Ay, Ivana, pinangalan ko pa sa'yo yung aso ko para makita ka lang. Idol kita. Taga Tacloban pa po ako. Mula ng Bagyong Yolanda.
Kung napapadaan ka rin ng Quezon Avenue, I'm sure kilala mo to si nanay. Tuwing napapadaan ako dito, lagi kong binibigyan ng pagkain yung alaga niyang aso. Kaya for the first time ay lalapitan ko siya para iabot yung dala nating pagkain para sa mga alaga niya. At dito nga ay tinanong ko siya kung anong mga pagkain ang gusto ng alaga niya. Ito, binili ko pala sa TikTok to.
Ah.
Binili ko to sa TikTok. So pakain natin sa kanya to. So try mo buksan tong isa kung magugustuhan niya.
Ivana! O, Ivana, masarap na. Nakakaisa ka na ubos.
Anong pangalan? Anong pangalan na ito?
Ivana.
Ivana.
Opo. May dalawa pa yung kapatid. Nandun lang sa kariton. Tas,
Kapa, kapangalan pa pala niya si Ivana Alawi.
tas,
Ay, tagalin mo yung plastic.
wag yan.
Baka kasi kagatin niya ako eh. <laughs> Ito na yung marami to.
Pakain ko sa dalawa niyang kapatid.
Nasa, tre nasa thirty pieces yan. Pagka marami nag-order na ito, bibigyan natin siya.
Nangagaw, oh.
At napag-alaman ko nga na idol niya pala si Ivana Alawi, kaya pala niya pinangalan yung aso niya <laughs> kay Ivana. At dito nga ay tinanong ako ni nanay kung pwede daw ba siyang manawagan. Baka daw sakaling mapansin siya ni Ivana Alawi at bigyan siya ng maraming dog food. So pinagbigyan natin siya. Gusto mong makita si Ivana?
Ah.
Malay mo, mapansin yung video natin at ano, daanan kayo rito.
Ah. Sana mabig bigyan kami ng dog food ni Ivana.
Sabi mo rito.
Ay, Ivana. Pinangalan ko pa sa'yo yung aso ko para makita ka lang. Idol kita. Taga Tacloban pa po ako. Mula ng Bagyong Yolanda. Lagyan mo naman si Ivana ng dog food. Ito, nasarap na sarap na siya. <laughs>
Uh, At ayun, Miss Ivana Alawi, kung sakaling mapadaan ka ng Quezon Avenue at mapansin mo si nanay, so idol na idol ka pala niya. Baka naman daw kahit dog food lang. Ilan ba sila dito?
Apat to eh.
Hayaan mo na, pag marami mag-order sa atin nito, mas marami akong ibibigay na dog food sa inyo.
Atihan ko muna yan. Baka maubos.
Uh, saka itong iniiwan kong isda sa inyo, Nay.
Apa.
Pagka may pumunta dito, papalitan to ng pagkain ng isda. So wala kasi akong pera. Hindi naman ako ganong vlogger na mayaman.
Oh. Ito yung sa'yo.
So hindi ganun kadami yung pera natin.
Marami.
Pero marami akong isda. Kaya yung isda ko, iiwan ko sa'yo, papalitan nila ng pagkain para dito sa mga alaga mo.
Pagkain. Ayan, sa'yo lahat yan.
At ayun na nga, sa mga followers ko dyan na gusto ng libreng isda, eto po, i-claim nyo lang kay nanay yung libreng isda nyo. Palitan nyo lang po ng isang kilong dog food para sa alaga ni nanay or pagkain para kay nanay.
At pwede nyo nang makuha yung isda na iniwan ko dyan kay nanay. So safe naman, every three days dumadaan ako dyan kay nanay para abutan ng pagkain yung alaga niya. So kung makukuha nyo yung isda, i-post nyo lang dito sa video na to na na-claim nyo na yung isda kay nanay kapalit ng dog food para sa alaga niya. Para makapagbigay ulit ako ng isda kay nanay, tuwing dadaan kayo, pwede nyo maklaim yung isda na gusto nyo. So sa ngayon, isda lang yung marami tayo. Kaya yun lang ang kaya kong ipamigay. Kaya kung gusto nyo rin ng libreng isda sa halagang sixty pesos or seventy pesos na dog food, ipalit nyo kay nanay para may makain yung alaga niya o kaya si nanay bigyan nyo ng pagkain kapalit ng isda na pinamimigay ko. Pag nadaanan nyo si nanay dito sa Quezon Avenue, tanungin nyo lang siya at alam naman niya yung pinag-uusapan namin. Dito lang yan sa location na to, hindi kayo maliligaw. Malapit lang yan dito sa Banawe bago mag U-turn slot. At kung nakarating ka sa part ng video na to, baka pwede mo na ring itag si Ivanaalawi, i-share ang video na to para makarating sa kanya at mabigyan ng mas maraming cat food or dog food si nanay. Kaya kung isa ka ring pet lover, katulad ko, at gusto ring matulungan si nanay, don't forget to like, share, and follow this video para ma-update ko kayo sa mga susunod pang kaganapan sa mga alaga ni nanay. So yun lang at maraming salamat sa inyong lahat.